Guys, ito pala yung ano, sinasabi nilang kay Edgar. <laughs> Ayan. Malaki siya. Malaki siya guys. Silipin lang natin saglit sa loob. Ayan. Ito siya sa loob guys. Tingnan natin doon sa kainan mismo. Ah, ito siya guys. Overlooking siya. Ayan. Kaso madilim na. Ayan lang siya guys. Thank you. Ayun pala yun. Malaki dito ang space sa labas. Andyan. Ayan sila, mag-asawa. Ayan yung makikita nyo, yung view ng Taal Lake pag kumain kayo doon. Kaso guys, ngayon eh, alas sais trenta na ng gabi, kaya hindi na siya kita guys. Katabi naman na ng J T S guys, yung The Lake Hotel. Ayan.
Mainit na din ang Tagaytay. Umulan kanina, mga five o'clock. Ngayon ay six thirty. Kahit kaninang umuulan guys, mainit na din. Dito naman, ayan. Mainit kuya, no? <laughs> Cliff Tagaytay. Cliff House Tagaytay. Pawis na pawis ako guys. Buti na lang hindi ako nagdala ng jacket. Dati guys, ang lamig dito sa Tagaytay. Mga ten years ago, malamig dito. Ngayon ay mainit na. Wow! Buko pie. Ayan. Silvana, Silvina's Buko Pie. Hindi na tayo pupunta doon sa loob guys kasi hindi din naman makikita yung Taal. Kasi gabi na siya. Ginabi na ako ng dating.
Basta magkakatabi lang yung mga, kung gusto nyo pumunta dito at kumain guys. The best yung tawilis. Crispy tawilis. Mamaya kakain ako niyan <laughs> guys. Magkakatabi lang dito guys. Buffet lunch. Diyan yata ako kakain mamaya guys. Saka dinner. Every Saturday. Ay, Saturday and Sunday lang pala. Uh, may Max's din restaurant dito. Andoon. Ang lalaki ng parking space dito sa Tagaytay guys. Tapos yung mga kainan, ginigilid nila doon sa malapit mismo sa ano, sa bangin. <laughs> Balay Dako. Ay, malaki itong balay. Balay Dako guys. Malaki siya. Ayan o, ang lawak niya. Malawak. Thank you. Hindi na ako pupunta doon kasi hindi din naman makikita yung ano. Ha? Oo. <laughs> Thank you. Hindi din naman makikita yung Taal guys kasi gabi na. Sabi ng guard, punta daw ako doon guys sa loob. Sabi ko hindi na kasi hindi din naman makikita yung Taal Lake kasi gabi na. Ito naman ang Lesles guys. Ayan. Ang lalapad talaga ng ano dito, space sa labas. Ayan oh. Tapos lahat gilid lang siya ng kalsada. Andiyan ang mga ano din, mga jeep, tsaka bus. Kung kayo ay pupunta dito na naka-commute, ayan oh. Pasay Bus. P I T X, M R T, L R T, Rotonda. Magkakatabi ang Bulaluhan. Magkakatabi ang ano guys? Mga Masisebo. Ay, hindi naman masebo dito guys yung bulalo nila kasi laman talaga siya guys. As in, fresh yung ano, yung laman ng baka. Malalaman mo talaga guys na uh, hindi siya frozen yung, yung laman, yung meat ng baka kasi.